Hello mga ka-travel! Welcome to Zhams TV Vlog. For today's video ay manghuhuli po tayo ng hito, pero bago ang lahat huwag po nating kakalimutan na pindutin ang subscribe button at bell all para updated po kayo sa lahat ng bagong upload ni Zhams TV. Dahil sim break pa ay tumawag si ate para samahan sila na manghuli ng hito sa kanilang fish pond. Napakasaya manghuli at talaga naman na literal na putikan tayo ngayon. Nanguha na din po kami ng mga kuhol dahil masarap din ito sa gata at lagyan ng maraming chili. Tiyak na mapaparami na naman ng extra rice tayo. Kasama din po natin sina Bayaw, si Kuya at si Tatang. Medyo maingat lang kami sa pagkuha dahil paniguradong may kuryente ang hito pag mali ang paghawak. Masarap po ang hito at paborito po nila ito na gawing adobo. Napakasaya po talaga manghuli kahit putikan na po kami. Itim na itim na ang putik. Marami na nahuli kaso medyo maliliit pa sila. Hindi pa sila masyadong lumali gawa ng kakaunti ang tubig na sa fish pond. Gumamit nga po pala kami ng generator para mabawasan ang tubig at madali pong huliin. Isa na naman ito sa mga magagandang experience natin mga ka-travel. Tiyak na isa na naman ito sa mga magagandang experience na ating babalik-balikan.
Isa ito sa patunay na mas maganda pera ng buhay dito sa probinsya dahil sa mga ito. Walang ganito sa States mga best. Talaga naman na yung mga ulam ay nasa tabi-tabi lamang. Basta't gumalaw-galaw lang at hanapin kung saan naruroon ang ulam. Pero aminin mo man o hindi ay mas masaya talaga ang buhay dito sa probinsya. Saan ka ba naman nakakita na yung lever na ulam ay nadiyan lang pala? Hanapin mo lang at iyong makikita. Tiyak na isa na namang form of entertainment at naaliw na naman kayo sa content ni Zhams TV ngayon. Pak na pak ang ganun mga best. Ito yung ulam na literal na pinulot sa putikan. Pero wag ka, dahil masarap ang hito mga best. Pero masarap din naman ang kuhol yung talagang mapapalips to lips na naman tayo for today's video mga best. Lalong lalo na at may gata na may maraming chili. Pak na pak ganun. Bago po ang lahat, nais po nating i-shoutout ang mga taga-barangay na magiliw na nanunood ng ating mga vlog. Mga ate at kuya na nasa overseas. Shoutout po sa inyo dahil sa walang sawang pagmamahal at suporta kay Zhams TV. Dalangin ko po ang ating tagumpay at nawa ay makamit po natin ang ating mga ipinagdadasal sa ating Panginoon. Hindi mo talaga mararamdaman ang pagod kapag ganito ba naman ang pinagkakaabalahan. Tanggal po ang stress sa katawan at talagang hindi mo mamamalayan ang oras. Hapon na pala guys nang matapos kami dito. Kahit papaano ay nakarami naman po tayo ng nahuli. Lulutuin po natin ito mamaya pagkatapos malinisan ng mabuti. Pak na pak na naman sa extra rice mga best. Paborito din po pala ng mga manginginom na gawing pulutan.
Perfect na ay partner sa wine o kaya beer. Naku po, napaparami tayo ng kwento for today's video mga best. Maraming salamat po sa walang sawang suporta kay Zhams TV.